Karon naa na mo'y kumpletong ospital, kung naa mo'y na gibati, pagsulti lang mo, sakit ang akong dughan ang mga pobre nga dili magpa-check up kay tungod sa kalisdon. Ayaw mo ginana, kausa ra ta moagi aning kalibutana, gisulti ni Gobernador ganina. Pangalagaan po natin yung kalusugan, buhay na binigay sa atin ng at Panginoon. So tabangan ta mo sa abot sa akong makaya, magtinabangay lang ta. Patambal mo, pa-hospital mo. So mao nang Malasakit Center, kung kinahanglan dad-on sa Manila ang inyong pasyente, tabangan ta mo sa Heart Center dito, pati plite, hantod makauli ang inyong pasyente. Tabangan ta mo.
Tinuod gyud ang iyang gipanulti kanato, no? Walay kapuslanan ang atong kinabuhi kung dili ta makatabang sa atong isigkatawo. Og sama sa mua nga inyong mga government officials, mga politiko nato dinhi, walay pulos ang among posisyon kung dili namo mahatag ang saktong serbisyo nga angay para kaninyo. Una, salamat kaayo kay Senator Bong Go.
To the Senator again, maraming maraming salamat sa inyong uh, golden heart for our the health of our people, not only in Mati, in our province, but also in the country, the Philippines. Mabuhay ko kayo and welcome, madayaw na pag-abot sang kanaming banwa.